Tuloy pa rin ang supply ng tubig dito sa Cagayan de Oro City. Bagamat dati nang nagkakaroon ng service interruption bago pa man nangyari itong state of emergency. Pero sa pag-iikot, pag-iikot natin, may mga nakausap tayong mga residente. Umaasa raw sila na magkakasundo ang dalawang panig, itong C D O Bulk Water Incorporated at C D O Water District. Alam naman ng mga tao na may bayad ang tubig at wala raw problema sa paniningil. At sa gitna nga ng hindi pagkakasundo ng C O B at C O W D, mas mahalagaan nila na hindi matigil ang supply ng tubig. Pakinggan natin ang ilan sa kanilang mga sentimiento.
Wala na palang tubig. Bong! Bakit wala tayong tubig, Bong? Ayan. Ah, wala na. Wala na. Walang tubig.
Sa tingin ko, kailangan bayaran nila yan. Kasi pag hindi nila binayaran, wala kaming tubig dito. Paano kami magkakatubig?
Para bang it's uh, perplexing knowing na hindi ma- mabayaran niya. May pera naman ang C O W D.
Alam mo, Cheryl, para sa konteksto lang, ang Cagayan de Oro City ang isa sa pinakamaunlad na lungsod sa labas ng Metro Manila. Number two ang C D O sa laki at dami ng negosyo o kung gross domestic, domestic product per capita ang pagbabasehan. Kaya ganoon na lang ang kalaking bagay na hindi maapektuhan ang water supply dito dahil apektado nito ang ekonomiya ng lungsod. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.